Department of Health Ilocos Region nakapagtala ng 144 na kaso ng fireworks-related injuries. Ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila.
Aabot sa 144 na kaso ng fireworks-related injuries ang naitala ng Department of Health Ilocos Region. Ito ay base sa nai-report o nakalap na datos ng kagawaran sa buong Region 1 as of January 2, 2024. Sakop ng datos ang December 21 to 2023 hanggang January 2, 2024, kung saan mga aksidente ay mula 3 hanggang 76 years old. Kalimitan sa mga apektado ay 10 to 14 years old. Ang lalawigan ng Pangasinan ay may pinakamarami na italang kaso na umabot sa 101 reported cases. Sinundan ito ng La Union na mayroong 25 na kaso, Ilocos Sur na 15 reported cases, habang ang pinakamababa sa Ilocos Norte kung saan apat lamang naiulat na kaso. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.
Sonshine DZRD Sonshine Radio Report.
Samantala, 4.8 magnitude na lindol naitala sa Caoayan, Ilocos Sur nitong Miyerkules ng madaling araw. Ang detalye mula kay Kapartner Vic Taod. Kapartner Vic.
Naitala ang 4.8 magnitude na lindol sa Caoayan, Ilocos Sur nitong 3:59 ng madaling araw ng Miyerkules. Naitala naman ang 4.1 magnitude sa San Esteban, Ilocos Sur nitong 4:25 ng Miyerkules ng madaling araw. Naramdaman din ang pagyanig sa ibang bahagi ng Region 1 kung saan intensity 4 sa San Vicente, City of Vigan at City of Candon, Ilocos Sur. Intensity 3 naman sa Salcedo, Magsingal at Sigay, Ilocos Sur, Bangar, La Union. Intensity 2 naman sa Santa Maria, Ilocos Sur. Pagdating sa instrumental intensity, intensity 2 sa City of Vigan, Ilocos Sur. Paalala ng DOST Region 1, manatiling handa at ligtas habang lumilindol kung saan dapat gawin ang mag-duck, drop, cover, and hold. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Tahod, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sonshine News Flash.
At dagdag pang balita, Mayor Belen Fernandez nagsagawa ng early morning inspection sa elevation of road at upgrading of drainage system. Ang detalye mula kay Kapartner Elet Moore Brigera. Kapartner Elet.
Nagsagawa si Dagupan City Mayor Belen Fernandez ng early morning inspection nitong Miyerkules kasama si City Engineer Josephine Corpus na nagpapatuloy na elevation of road at upgrading ng drainage system project ng Department of Public Works and Highway, DPWH Region 1. Ayon sa alkalde, itutuloy na ng DPWH ang ginagawang elevation of road at upgrading of drainage system sa January 6 pagkatapos ng break sa Arellano Street papuntang Downtown Business District. Tiniyak ng mayora na pagdating sa araw ng Sabado ay handa na at wala ng obstruction mula sa mga vendors, business owners na una nang kinausap ng alkalde bago pa ang konstruksyon ng proyekto. Hiniling na rin ng mayora sa DPWH na pabilisin pa ang proyekto dahil ito ay bahagi ng flood mitigation program ng syudad. Samantala, isinagawa ang free flu pneumonia vaccine activity sa Barangay Bonuan Gueset kasama ang City Health Office at Barangay Council na pinangunahan ni Kapitan Noel Bumanlag. Priority na mabakunahan ang mga senior citizens at maiwas sa sakit. Kasama rin dito ang libreng bigas para sa lahat ang magpapabakuna. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Mor Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News DZRD Sonshine Radio.
Provincial Government ng La Union, pinaunlad ang employability ng mga kabataan sa probinsya, kapartner. Ang DMMMSU, ang detalye mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna.
Yes, kapartner, mas lalo pang pinauunlad ng provincial government ng La Union ang core employability skills ng mga batang naghahanap ng trabaho. Ito ay upang tumaas din ang kumpiyansa ng mga ito sa kanilang sarili at good work ethics. Ang inisyatibong ito ay mula sa provincial government ay sa tulong na rin ng Public Employment Service Office na ginanap sa Don Mariano Marcos Memorial State University or DMMMSU Covered Court, Catbangen, City of San Fernando, La Union. Isinagawa ito sa pamamagitan ng dalawang batch kung saan umabot sa 1,825 ang lumahok mula sa iba't ibang department ng DMMMSU MLC UC. Kapartner dito ng Don Mariano Marcos Memorial State University, Mid La Union Campus, sa pamamagitan ng kanilang school-based PESO Trabaho Center. Nagpaabot naman ng mensahe si Governor Rafael Veronica Rafi Ortega David sa pamamagitan ni Executive Assistant for Mr. Justo S. Oros III na huwag sumuko upang madiskubrehan ang galing sa pagtatrabaho. Nagpasalamat din si DMMMSU Challenge or Chancellor Dr. Eduardo C. Corpus sa pamamagitan ni Students Affairs Services Head Ms. Dodeline Bermudez sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno na tumulong para maging matagumpay ang programang ito. Samantala, kabilang din sa tumulong dito ang Technical Education and Skills Development Authority La Union, TESDA o TESDA La Union. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Radio.
At sa iba pang mga balita, Ilocos Sur Governor Jerry Singson, pinaalalahanan ang lahat ng empleyado para sa taong 2024 na magtrabaho na may galak, tapang at tibay. Ang detalye mula kay Partner Sheila Balog. Partner Sheila.
Pinaalalahanan ni Ilocos Sur Governor Jerry Singson ang lahat ng mga empleyado ng lalawigan para sa taong 2024. Anya dapat sa taong ito dapat magtrabaho ang lahat na may tuwa, tapang at tibay.
Sonshine News Blast.
2023 was indeed a productive year for all of us. Let us welcome 2024 carrying the spirit of unity and love we have for one another. We usher an exciting year full of joy, courage, and strength as we move our province into greater heights, explore the boundless opportunities, and paint the perfect picture we have dreamed for our beloved Ilocos Sur.
Kagalakan upang mahikayat ng PGIS instructor at mga residente ng Ilocos Sur na maging masaya pa rin. Tapang na ma-overcome ang lahat ng mga hamon sa taong 2024. At panghuli naman ang lakas ng tibay upang ma-empower ang iba na lalo sa mga serbisyo ng lalawigan. Para sa Diyos ng Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita Serbisyo.
Sonshine News Blast.
At dagdag pang balita, Pasimbalo Urbiztondo, may bagong four-wheel vehicles ngayong bagong taon na 2024. Ang detalye mula kay Partner Lerna Hernandez. Partner Lerna. Kapartner Lerna? Ipinagdiwang ng Pasimbolo Urbiztondo ay isang masayang bagong taon kung saan dalawa ang pinakabagong brand new four-wheel vehicles at binasbasan sa harap ng Municipal Hall Building. Pinangunahan ni Mayor Modesto Peraña na sinaksihan ng Sangguniang Bayan Council members, Department of Heads at empleyado ng LGU Urbiztondo. Ang dalawang four-wheel vehicles ay makatalagang gamitin sa mga operasyon ng LDRRMO at Mayor's Office at isa sa pangunahing proyekto ng lokal na pamahalaan bago matapos ang taong 2023. Nagpasalamat ang alkalde na sa tanggapan ng Municipal Treasurer's Office sa kanilang kooperasyon kung kaya natanggap ng lahat ng empleyado ang nararapat na benepisyo para sa kanilang nagdaang holiday season.
Sonshine News Blast.
Report.
City Government ng San Fernando, La Union, pinasaya ang mga bata sa isang handog pasasalamat. Ang detalye mula kay Kapartner Vic Taod. Kapartner Vic.
Pinasaya ng City Government ng San Fernando, La Union ang mga bata ng syudad sa pamamagitan ng Handog Pasasalamat for Children. Layunin nito na magpasaya at magbigay ng pag-asa sa mga bata sa San Fernando. Ito ay bilang pagkilala na rin sa mga bata bilang bahagi ng pag-usbong ng syudad. Ito ay pinangasiwaan ng city government kung saan may larong pambata at pamamahagi ng mga pagkain habang nagbibigay aliw naman sa mga bata ang mga cosplayers na inimbitahan sa aktibidad na ito. Kasama rin ng city government ang isa sa sikat na food chain sa bansa at ang management na namahagi naman ng loot bags, mga laruan at snack treats ng mga bata na naroroon. Bukod dito, kasama rin ang Volunteers for the Community of Volcom at ang Lakas ng Pagbabago sa pangangasiwa ng nasabing aktibidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Rahod, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sonshine News Flash Radio Report.
At para sa huling balitang Regional Business One Stop Shop ng Asingan, bubuksan ng muli sa publiko. Ang detalye mula kay Partner Sheila Balog. Partner Sheila.
Bubuksan na muli sa publiko ang Business One Stop Shop ng Asingan, Pangasinan. Ito ay mahalaga para sa mga maliliit na negosyante sa bayan, kagaya na lamang ni Fatima Gonzales na maagang kumukuha ng business permit para sa kanyang sari-sari store. Ani Gonzales, mas mainam na maagang kumuha ng permit at hindi sumasabay sa maraming tao. Dagdag nito, pangwalong beses na siyang nauna sa mga pila sa nasabing taon ng Business One Stop Shop. Dahil sa Business One Stop Shop, mapapabilis ang proseso sa pagkuha ng mayor's permit at maging ang pag-renew ng permit na may-ari ng mga negosyo. Nito lamang nakaraang taon ay umabot sa 1,854 ang nakakuha ng business permit. Kalinsabay nito ang na pinaalahanan ng mga negosyante sa bayan ng Asingan na hanggang January 20 ang deadline ng huling araw ng pagpaparenew ng kanilang business permit nang hindi sila mapatawan ng penalty. Ang Business One Stop Shop ay bukas mula sa alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.